Hi guys, good morning. So today is Sunday. Nandito tayo sa sa grocery. Nandito tayo sa D S Groceries. Mamili tayo ng ano guys, ng mamili tayo ng kunting pasalubong. <laughs> Kunti lang. Kasi wala naman tayong enough na budget. Dahil nga sa biglaan yung ating uwi. So, ayun. Pipili tayo nito. Actually, meron ako na ano, meron akong nabili. Ayan. Yan pa lang. So, kukuha tayo ng kape. Kape kasi mga adik kape sa Pinas. Ang ano ko ngayon kasi may twenty kilos lang ako. Ewan ko lang kung hindi ako mag-over ano nito. So, isang ganyan. So, thirty-two lang siya actually. thirty-two. Ayan, thirty-two lang siya. thirty-two Hong Kong dollar. Pero mas maganda itong ano, yung itong uh, ito. Same price lang sila nito. Pero dito, most blend, naka-blend, parang ano siya, uh, blend nga siya. Ito medyo malalaki yung kanyang, ano, hindi pa siya totally. So, kuha ko ng dalawa. Yan. Meron na tayo dalawa. And, kasi nga di ba mahilig sila sa kape. Hanap pa tayo dito na. So, bali, ang hand carry, hand carry ko is seven kilos. Kailangan ko siya pagkasyahin ng seven kilos. Kasi yung twenty kilos ko is five, five, five kilo na lang yung kanyang, ano, ang kulang niya para mag twenty kilos. So, now, so ito siya. Ito ano siya, parang Indonesian na ito siyang ano kape. Hindi ako nagkakape. Ako. <laughs> Kabara sa Kaba. Ito siya. Ako lang mag-isa, wala akong kasama. Natural, wala naman kayo nakikita. So, ako nga lang isa. At, uh,